So, ito na nga mga HubbyBees. Maaga kaming aalis ngayon kasi si Hubby David, ihahatid ko sa airport. Papunta siya ng Ilocos kasi meron siyang event sa Ilocos. Mag-host siya ng debut. At ayan na si Hubby David. Halika na, malilate ka na.
Hi!
<laughs> Let's go!
Sapatos lang ako.
Okay. So, tama-tama. Tama-tama kasi pagkahatid ko kay Hubby David dahil umaga ngayon, didiretso na ako sa office kasi kailangan kong mag-meeting. So, meron akong meeting sa office. Kaya let's go, May! Malilate ka na, bilis!
Yes, ito na.
<laughs> House, Lindy. Baka gabi pa ako umuwi mamaya kasi nasa office ako. Tapos si David wala. Bahala na kayo kung anong gusto nyong dinner.
Uwi ka ba mamaya?
Magluto kayo. Oo, uwi ako mamaya. Uwi ako.
Ayaw mo dun sa condo?
Hindi. Okay. Kayo nang bahala sa ulam nyo, ha? Marami naman dyan. Kayo nang bahala magluto.
Ako, sir.
Okay.
Thank you po.
<laughs> Ma'am, ingat ka sa Ilocos.
I'll miss you.
LDR na naman tayo.
2 nights lang naman ako.
<laughs> At pasalubungan mo ako ng masarap na... Ay, sa Laoag ka pala, di ba?
Oo, pero parang punta kami ng Vigan.
Ay, longganisa, mi. Maglalakad. Ang dami kaya doon masarap ang longganisa doon.
Ah.
Em, ingat ka. I'm gonna miss you.
I miss you too.
Safe travels. And don't forget my Yes.
pasalubong. And kiss.
La. Ma'am, ingat ka.
Kiss na.
Kiss na. Bye-bye. Yes? Bye!
Bye-bye.
Bye-bye, I love you. So, ito na nga mga HubbyBees. Kakauwi ko na ng bahay. Time check, 9:30 p.m. Hinatid ko kaninang umaga si Hubby David sa airport. Tapos ginabi ako today, galing akong office kasi may hinintay ako. Hinintay ko yung nag-iisa kong pamangkin na babae na si China. Ayan.
Hi!
Kasama ko ngayon. At dito muna siya magstay sa bahay for 2 nights, China. Anong sinasabi mo sa kotse kanina?
Gutom na gutom na.
Kasi hindi ka ba nakain?
Hindi pa.
Nag-dinner na ako. O, maghahanap ako, lulutuan kita dahil love kita.
<laughs>
Maghahanap ako sa freezer kung anong gusto. Kahit ano.
Kahit ano.
Ah, sige, let's go. Hahanapan kita ng lulutuin. Kakarating ko lang, hindi ko alam. Ano bang pwedeng lutuin dito? Wait. Ano ba? Ano dito? Yan. Meron akong pata. Lutuan kita ng paksiw na pata.
Oh.
Mabilis lang yan.
Totoo?
Oo.
Wow, sige.
Luto tayong paksiw na pata.
Okay, go.
Nagtataka ka kung bakit paksiw na pata lulutuin ko. Akala mo matagal, mabilis lang to.
Yes.
Kasi, pag hahalu-haluin mo lang lahat ng ingredients. O yan, pag magluluto ka siya ng paksiw na pata, lagyan mo na maraming bawang, lagay mo dito sa may tubig. Bawang, sibuyas, yan. Tapos, lalagyan mo ng pamintang buo. Tansya-tansya lang ako. Isang pork cubes, lagyan mo dyan. Lagyan mo ng asin. Tansya lang, mga ganyan, yan.
Mekos, mekos.
Tapos, may nakita akong pata sa ref, di ba? Yan o. Ang tigas pa niya kasi galing siyang freezer. Pero okay lang kasi lalambot din naman to. <laughs> So, lagyan na natin kasi kaya siya mabilis, China, dahil ang gagawin ko ay, tawag dito, pressure cooker gagamitin natin. Kaya ganyan lang. Tapos, yan o. Nakaano pa yung ating pata. <laughs> Takpan na natin. At i-pressure cooker natin for 25 minutes. Ay. <laughs> Ay, ay, ay. Ayan o. 25 minutes kapag tumaas na yung pula. Hindi na muna ako nagbihis pagdating natin kasi dahil nga ito palalambutin pa, so habang pinapalambot siya ako magbibihis, di ba? Tapos mamaya kakain ka na. Gusto mo ba ng may lumpiang Shanghai?
Wag na, okay na yan.
Okay na to? Okay, sige.
Yes, thank you so much po.
Of course. Tina, anong tinitimpla mo?
Mango, my second favorite.
Dalawang sachet yan, ano?
Guys, calamansi is the goat.
<laughs> Bakit hindi ka pa kumain ng dinner?
Kalamansi ako. Kasi sa condo, maghuhugas pa ako, ganon.
Ah, so tinatamad kang maghugas.
Tsaka mindset ko, si Tito Ryan, pagluluto ako.
Pwede naman Echosera ka. Ni-echos mo ako.
<laughs> Sabi ko, wag na.
Echosera ka. Malapit na maluto. Mga, siguro mga ano na lang to. 5 minutes na lang. Tapos lalagyan na natin ng suka. Ayan, tapos na ang 25 minutes. Tingnan na natin yung ating paksiw na pata. Ayan, teka lang. Buksan ko ulit yung kanyang apoy. Ayan, ito na uli na. Malambot na siya. Yes, malambot. Yes, malambot na. So, gawin naman natin ngayon, lalagyan natin siya ng, of course, select cane vinegar. Lalagyan lang natin yan, tapos huwag mo nga haluin, China.
Okay po.
Yun, okay na yan. Lalagyan ko din ng siling green, kaso tuyot na yung siling green namin eh. <laughs> Pero pwede na to, pwede na pagtiyagaan. Lagyan na natin dito. Yan. At hihintay lang natin kumulo hanggang sa maluto na yung suka. Yan, luto na, China, ang ating paksiw na pata.
Thank you po.
Kakain ka na.
Parang gusto ko nang kumain. Char.
Let's go.
Parang nagugutom din ako.
Ang sarap.
Kain na tayo in a while. Ito na.
Ang bango.
Ang bango, di ba? Yan, finally makakakain ka na.
Thank you po so much.
Diba? So, ang dapat mong gawin, China, ay mag-aral ng mabuti kasi isang semester ka na lang, gagraduate ka na. Diba? Kailan ka magmamarcha? Sa October?
Yes. Hopefully po, guys.
Yan. At magtatrabaho ka na. Diba? Meron ka na ang pambili sa sarili mo.
Yes.
O, diba?
Okay, let's try. Sabaw po muna.
O, tikman mo na. At least fresh ang luto mo, hindi...
Ang sarap.
Ano?
Namiss ko, ang sarap.
Na-miss mo ang paksiw na pata. Diba? Ayan.
Ang sarap.
Okay, enjoy your dinner. Late dinner. Siyempre, hindi ako nakatiis, diba? Nainggit ako sa kay China. Kasi parang nagutom din ako. Kasi anong oras na, diba? Past 10 na. So, kailangan ko rin matikman ang aking paksiw na pata. Ayan. Kain tayo. Ano na to? Malapit na to sa midnight snack, China.
10:40 p.m. Sarap, no?
Sarap.